Guys, pagkain, gutom kami guys.
Midnight snack lang po at di po kami masyado marunong magluto, so biscuit na lang po.
Marunong tayo magluto, alam mo.
Unti lang nga eh.
Guys, oh. Kain guys. Mm. Ah. Nanonood kami Netflix. Ito yung labas guys.
Gabi na guys. Gabi na. Pero, gutom pa po kami.
Time check is nine thirty. Tsaka mo na. Tsaka mo muna. Guys, ah. Hindi mo lang nabablog tayo. Wala kami magawa guys. Ito yung pinapanood namin guys ah. Ito naman yung yung ano namin, sa labas namin nakakatakot guys. Ano lang guys.
Tara. Kaya na? Tell me why.
Guys, wait lang.